Sir Christian, ilan taon po kayo nakulong?
thirty years po.
Pagpunta mo doon sa Batangas para uh, puntahan nyo iyong family, wala na sila doon. Wala, na ni isa.
Wala na po. Wala na po. Kasi yung pong tinayuan ng bahay namin kung saan ako lumaki, wala na po. Mga kapatid ko, sana magkita tayo.
Dito ko nakita ang mayroon pa palang pag-asa dahil sa inyo.
Habang nabubuhay po tayong lahat, eh dapat huwag tayo mawala ng pag-asa.
Tunay ka bang Kristiyano?
Punta ka doon.
Ito po ang mga sorpresa namin sa inyo, Sir Christian. Ang mga kapatid niyo po.
Sir Christian, i-arrange ko po na magkaroon kayo ng reunion, uh, kayong
Thank you.
Marami po salamat.
pamilya, kung saan niyo pong gustong lugar.
Thank you po, Idol.
Oh, kamusta po ang iyong ah, stay po dito sa hotel?
Wow, napaka-bless ko po.
Maganda po at kayo po ay nakapagpahinga dito sa accommodation po na binigay ni Sir Raffy. So, ngayon po, ah, dalawin naman po natin si Sir Christian doon. Ano, tingnan, tara samahan niyo po ako, sir. Sir, ano, kamusta po ang stay niyo dito sa accommodation na binigay ni Idol Raffy?
Okay, okay po. Okay. Ah, sobra, sobra, sobrang salamat kay Idol Raffy na talagang nandyan siya para tulungan kami. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala na siya yung, siya yung nagbigay sa amin ng pag-asa. Sobra-sobra po. Thank you, Idol. Hindi ko akalain sa loob ng thirty years ay makakahiga ako at makakatulog ako na, na gantong kaganda.
Nabanggit niyo po na kayo po ay kumakanta. Pwede niyo po bang ma-share po sa amin kung paano po ito nagsimula at bakit ito yung gusto niyong gawin ngayong nakalabas na po kayo sa kulungan?
Uh, una po talaga, bata pa ako, mahilig po talaga ang kumanta at nagko-compose na ako. Ang plano ko po noon, pangarap, makapagtapos lang akong high school para sasama ko sa banda ng military. Pero dahil po sa hirap, hindi pa ako nakapag-aral. Yun, hanggang lumaki na nga po ako. At uh, uh, mangyari po, itong kaso ko na ito ay ako po ay na-in love, ako po ay kasal. Pero naghiwalay po kami ng asawa ko dahil sa aking pambababae po. Totoo po yan. Hindi niya po ako tinanggap sa, sa pamamahay namin.
Hindi ko, nung naramdaman ko po yon, naghahalo yung saya, yung lungkot kasi kasalanan ko rin po. Sabi niya, hindi na kita tatanggapin dito kasi di ko tanggap, di ko kaya na mayroon ka, tapos ako na naman. Yun nga po, hanggang sa natagpuan ko po yung sarili ko, ano na, kung saan-saan ng, kung sino-sino na po. Hanggang nakilala ko po itong isang babae na ito, na minahal ko po talaga siya ng totoo. Ang hindi ko rin po alam ay siya po ay involved sa mga kaso ng illegal recruitment.
To bakit nakasuhan po kayo ng illegal recruitment?
Ang may kaso po talagang warrant, itong kalibin ko.
Mm. Mm.
Siyempre po, di ko matitiis na makulong siya.
Mm.
Kaya dahil mahal na mahal ko po, itinago ko po talaga siya. Alam na namin na tinatago mo siya. Pag di mo inilabas, magkakaroon ka ng warrant. Iaakuin mo lahat ng problema niya. Tinatawanan ko po kasi akala ko hindi pwedeng mangyari yun. Pagkatapos po ng isang buwan, ako po ang inaresto, may warrant po.
Mm.
Kaya napunta ako sa kulo, sa N B R po.
So parang sir, inako mo itong kasalanan niya at ikaw yung nagdusa ng matagal-tagal dito sa kulungan. Umabot po kayo ng twenty-six years, tama po?
Opo.
Sir Christian, kayo naman po, bakit naman po ang naisipan nyo is isang barbershop?
Oo. Ah, bata pa talaga ako noon, ah, pangarap ko ng maging isang beautician talaga. Doon ako nagsimula hanggang sa natuto akong maggupit, nag-makeup, tapos iniisip ko na na siguro magtatagumpay na ako, hindi naman siguro masamang mangarap, di ba?
Mhm.
Pero sabi ko nga, totoo pala yung sinasabi nila dapat hindi lubos-lubos magtiwala. Kasi yung nagkaso kasi sa akin is best friend ko talaga.
Mhm.
Kahit yung sabi ko nga, sana yung pamilya ko nandoon, di ba? Hindi ko naman sila masisi kung bakit wala sila ng mga panahon na yon, di ba ma'am?
Mm.
Kaya ang hirap, di ba?
Mm.
Hanggang sa dumating na nga yung puntong naranasan ko na kung gaano kahirap sa loob.
Mm.
Eto pala ang buhay ng kulungan. Hindi ko maisip na bakit ganun. Sorry ma'am. Hindi ko mapigilan eh.
Sige lang, sir.
Kasi nagdusa ako ng napakatagal, di ba?
Mm.
Pero ganun pa man, sabi ko nga, nandiyan naman yung Panginoon. Siguro kaya nga binigay na sa akin itong lumaya ako para makapagsimula, di ba?
Mm.
Pero <laughs> ngayon, wala na yung sama ng loob ko. Okay na, okay na ako.
Mm.
Pero sabi ko nga, kung makikita niya ako or maaalala niya ako, nagti-thank you na rin ako kasi halos lahat ng kasabayan ko ng mga panahon na yon, wala na sila eh. Kumbaga, namatay, di ba?
Mm.
Nakakalungkot lang kasi syempre, buong buhay ko kasi nasa loob.
Mm.
Ngayon, thank you. Tapos paglabas nga namin, eto, eto pala yung hirap at lungkot na naranasan namin sa loob. May maganda palang kapalit.
Mm.
Kaya thank you, thank you sa Panginoon. Thank you, thank you kay Idol, nandiyan siya. Na pinakinggan nila kami, na naramdaman nila kung ano yung hirap naming nararanasan man.
Mm. Mm. Sir, ano yung pinakamahirap na na-experience nyo sa loob?
Ang magkasakit po, ma'am, yun po ang mga mahirap.
Mm.
Sa, sa, sa awa ng Diyos, maraming gulo po, maraming patayan, maraming encounter, pero isinave ang buhay ko ng Panginoon.
Bakit po si Idol Raffy ang nauna nyong naisip na puntahan sa nung ganyan po yung kalagayan ninyo?
Mm.
Isang beses po, iniikot ko, nag-iikot po ako pagdadating po ng alas dos. Iniikot ko po talaga ang, minomonitor ko kung ano bang ginagawa ng mga tao.
Mm.
Nanonood po lahat kami ng, ano, ng Raffy Tulfo. Hanggang sa nakonvict po ako na igawa mo ng, igawa ko yan ng awit. Kailangan gawin ko ang lahat ng ginagawa ni Tulfo sa laman ng awit ko.
Mm. Mm.
Nung nagawa na po ito, ay hindi ko rin po inaasahan na makakalaya po ako ng, ng panahon na yon kasi yung iba po, siya po, katulad po ni Brother Christian, thirty po eh. Inaasahan ko po mag, magta-thirty rin ako.
Mm.
Kaya talagang na, na-surprise po ako. Kaya nung lumabas na po ako, ang binigay po sa akin ng bureau, one thousand three hundred twenty-seven, pamasahe ko po ng Bicol.
Mm.
Hindi po ako pwede umuwi ng Bicol, ma'am. Hindi ko na po alam ang sitwasyon doon.
Mm.
Mayroon po akong isang kapatid doon. Marami rin pong anak.
Mm. Sir, kayo, bakit po si Idol Raffy ang una niyong naisip?
Nung, nung umere na yung tuwing alas dos na programa ni Idol, pinanonood lagi namin yon na, oh, Idol Raffy na, kahit anong klase pang pinanonood mo, kailangan ilipat mo yan kay Idol, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Hindi namin inaasahan isang episode na gumawa na tumatak sa isipan namin lahat ng mga bilanggo in Sablayan. Yung ginawa ni Idol Raffy na pumunta siya ng Iwahig, pumunta siya ng Muntinlupa.
Mhm. Mm.
Tumatak sa isipan naming mga bilanggo, hindi lang pala pang iba yon, kasama pala tayo kay Idol kahit nasa bilangguan tayo.
Mm. Mm.
Welcome pala tayo sa, sa T V five kay Idol Raffy kung talagang tayo ay nangangailangan ng tulong.
Mm.
Yun ang tumatak sa aming mga preso.
Bukod po dun sa tig one hundred thousand each pa, panimula, ah, narito po sir ang kanyang naipangakong cellphone po para po maka, ah, magkaroon kayo ng reconnection with your friends and family.
Opo. Opo.
Sige, ito, ito sir, for you.
Okay.
And this one po, para po sa inyo.
Mm, thank you, Senator.
Pwede nyo pong ilabas. <laughs> May kasama na po yung SIM card para po right away tayo po ay makapag-connect kung meron man tayo mga cellphone number.
Senator. Opo. Opo. Uh, okay.
Sige sir, labas.
Thank you, thank you, thank you, Idol.
Abot langit po ang aking pasasalamat, ang aming pasasalamat.
Wala kahit sa panaginip ko na Ikaw ang magiging dahilan sa aking pagsisimula at babangon. Utang ko lahat to sa'yo, Idol.
Sir Antonio, si Sir Rusty po, siya po yung ah, singer-composer behind the song po ni Idol Raffy sa kanyang programang Wanted sa Radyo.
Nice meeting you po.
Nice meeting you, sir.
Meeting po.
Ang pangarap niya ay makapag-record ng kanyang mga kantang na i-compose nung siya po ay nasa loob pa lamang ng kulungan dito sa Bucor. So, with your help and uh, me- i-mentor po natin si Sir Antonio para po maka-i-record niya ng maganda itong kanyang mga songs. Ah, aside po dun sa mga gospel songs, meron din po siyang mga kanta na para din po kay Idol Raffy.
Yung music kasi napakahalaga talaga sa atin yan. Ah, lungkot, saya, kasama natin ang music. Kaya doon tayo mag-focus ngayon.
Yes. Hindi ko po talaga ma-express ang, ang kaligayahan. Ito na yon. Ito na talaga. Sir Raffy Tulfo, ito na.
Tunay ka bang Kristiyano? Kung tunay ka, ipakita mo. Mayroon na bang bunga ng Espiritu? Kung wala pa, si Jesus ngayon ay tanggapin mo.
Sobrang dali niyang ano, turuan. Kung tutusin, hindi na nga tinuturuan kasi ang galing niya po, marunong siyang sumabay talaga, marunong siyang tumono talaga. Talagang praktisadong praktisado na po. Ah, sobrang solid. Ah, napaka-solid nung kanta, yung lyrics niyang ginawa din talagang may kabuluhan talaga yung kanta. Kaya sobrang nakaka-proud si Kuya. Ang galing, ang galing.
Ah, pwede bang sumampol ka ulit nung kanta niyo po kay Idol Raffy na talagang paulit-ulit na pinapakinggan ng maraming Pinoy? Hindi po nila alam na kayo po ang boses sa likod ng sikat na kantang yon.
Ah, okay po. Sige po, sige po. Sample po tayo. Pagtulong ang nag-iisang misyon ng isang idol sa radyo at sa telebisyon. Gusto nyo bang makilala ang taong to kung sino? Walang iba kundi ang nag-iisang Raffy Tulfo. Idol ng Pinoy, idol ng Pinay, idol ng mga driver, pati kasambahay, idol ng mahirap, idol ng mayaman, idol ng kabataan at idol ng magulang, idol ng tindera, idol ng tindero, sa madaling sabi, idol ng mga Pilipino. Pag sinabing Raffy, Lodi malamang, at pag sinabing Tulfo, matik sa kalam.
Sir Christian, kumusta na po kayo ngayon? Ngayon na kasama niyo na po yung inyong ah, mga pamilya dito sa Batangas City.
Ah, masayang masaya ako, thank you. At nakapiling ko na sila. Tapos masayang masaya ako, thank you Idol. Napakalaking tulong nito. Hindi pa rin ako makapaniwala na eto na talaga ang umpisa.
So, Sir Christian, nandito tayo ngayon sa apartment kung saan, sabi nga ni Idol, promise niya sa'yo is babayaran niya ang six months na renta nito. Dito ka na rin magtatayo nung barbershop na talagang pangarap mo rin naman.
Okay, ah, Idol, sa tulong uli, ito yung pinangako mo sa akin. Thank you talaga sobra. Thank you, thank you. Salamat talaga. Ito na yung umpisa. Thank you at ikaw yung naging dahilan ng pagbangon ko. Thank you.
Gaya po ng pangako ni Idol Raffy, ito po yung pambayad ng six months ng ah, renta nito ni Sir apartment and kanyang barbershop. Ito, pakitanggap ma'am, forty-two thousand, pakireceive ma'am.
Yung pinapangarap kong barbershop nung ako'y nasa sa loob pa ng kulungan, ngayon ko lang nakamit kasi nandito na ako sa labas. Dati-dati sa loob ng kulungan, nanghihiram lang ako ng mga gamit para kumita at may pantawid gutom sa loob. Kaya thank you, thank you, Idol. Sobrang napakaganda ng mga gamit ko. Ah, pangako, pangangalagaan ko to. Salamat, salamat, Idol.
Finally, sir, ang pinaka-aabangan natin na family reunion kasama ang ating mga pamangkin, mga kapatid.
Final, Idol.
At ready na ba kayo, mga ma'am? Ready na ba? Ready na ba ang mga panligo, ma'am? Okay, ayan. Kayo, sir, ready na po?
Oh, ready na po. Okay, thank you.
Okay, sige, let's go po. Pupunta na po tayo ngayon sa San Juan, Batangas, sa Laiya Beach kung saan tayo magre-reunion. Okay.
Idol Raffy, thank you. Ito na yung pangako mo na reunion para sa pamilya namin. Buo na kami. Thank you sobra-sobra. Napakasaya namin. Salamat, Idol Raffy. Salamat, Idol Raffy. Salamat.